Kani magluto ta gulay kay nagsige lang tag karne. Kinahanglan balanse ang atong pagkaon nga ginakaon. Tara, sugdan na nato. In a preheated oil, let's saute the sliced onion, garlic, and ginger until it's brown.
A match
Then let's add the tomato. Pagkatapos naman ay idagdag natin ang sitaw. Ayan, at paghaluin natin ng mabuti. Ngayon naman ay lagyan natin ng konting toyo. Depende na sa inyong panlasa ha, kung gaano karami ang ilalagay ninyo. I-simmer natin ng three minutes. At after three minutes, lagyan naman natin ng oyster sauce para mas malasa ang ating nilulutong gulay. Ayan, i-mix natin ng mabuti.
And the first set belongs to Iga Swiatek.
At i-simmer natin ng two more minutes.
Nine to And it is three breaks or so before.
At tcharan! Ready na ang ating ginisang sitaw.
These games now where
Hmm, amoy na amoy ko na ang sarap na kumakaway.
we start
Nako, di ba naman tayo mapaparami nito sa kanin?
look at this.
Ngayon naman ay magpa-fry ako ng rice gamit ang kawaling pinaglutuan ko ng sitaw para hindi na marami ang hugasin. Dinagdagan ko lang ng konting oil para sa rice natin na maluto. Ayan, ang rice ay galing sa ref kasi mas masarap compared sa newly cooked or boiled rice. Lagyan natin ng konting asin at saka paminta. Depende na naman sa inyong panlasa kung gaano karami ang ilalagay ninyo. Tapos ngayon ay paghaluin natin ng mabuti. Ngayon, ready ng ating lunch.
Apparently still active, hasn't retired.
Ang gagawin natin ngayon is the testing part.
As far as I know.
Tikman natin. Mm.
Hard to believe the run that Swiatek has had in this tournament.
Mm. Amoy na amoy ko na.
She actually beat Swiatek six two, six two.
Magkamay na ako ha. Naghugas na ako ng kamay. Ayan.
Since then, Swiatek has only dropped one set in all the tournament matches that she's played in twenty twenty-three, twenty twenty-four, where she's won the title.
Hmm. Mapaparami ka sa sarap nito. Kalimutan muna natin ang diet ha. Ako hindi ako nagda-diet. Yan.
Very little, which got a set off her in that first match twenty twenty-two.
Sarap. Mapapasandok kayo ulit nito.
After that, through cruise control through the one hour of this second round match.
Mm. Mm. Gusto ko nang ubusin ang kanin.
She did almost lose a set last year in the final to Rybakina, but ended up winning that first set in the tiebreak.
Enjoy your lunch.